Sa diabetes, yung nilalaga.
Ay, ito yung sa atin. Wala na, nagkandalaglagan na yung mga ano, mga dahon, mga kapatid, oh, summer na.
Summer na.
Ano na, ano, may crack na yung mga lupa niya. Tabi, tabi, kumuha ka nga ng pang, pang ano. Oh, halaman pa ito, oh, kuha ka nga. Kuha nga tayo.
Bunutin na lang natin.
Ah? Hmm, madali lang anuhin yan. Malalaki nga lang yung ano niya.
<laughs> Ang tigas!
Hala, nagtataka, <laughs> nagnanakaw na naman yung manugang ko ng ano.
<laughs> Ang tigas!
Madali lang anuhin yan, tukulin mo na lang, baliin mo na lang.
Ah! <laughs>
Baliin mo na lang, sabi ko eh, mas maganda.
Parang mas maganda yung maliit eh.
Mm-mm. Ayan, oh. Dito, oh. Tama.
Ligaw, hindi ba yung ligaw?
Oh, diligaw, diligaw. Oh, kunin mo yan, oh.
Pero maganda siya.
Oo, maganda yung...
Umusbo ka ah.
Ayan pa, oh, ang dami nila, oh.
Eh.
<laughs> Tanim yata, eh.
Maganda na nga.
Uy, ayun pa, oh. Tignan.
Yung may ugat na lang, parang kumuha ko.
Ayan, oh.
Eh, may putos na ako eh.
Ako wala.
Ang dami kong mama. Ay. Maganda kong dilaw.
Walang dilaw.
Buti mo na lang. Mamatay lang yun din.
Hmm, tama na. Meron pa dun, oh. Oh, yun, oh.
Marami may dilaw.
Yung ano, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yan, oh. Pala.
Ang tangkad naman yun, mama.
Ayun, oh. Yung maliit. Ay la, ganyan kami mga kapatid. Pag may nakita kaming
Mama, ni pahaba naman to. Ang tigas naman.
bakliin mo lang kasi, eh, yun, oh. Huwag kasi yung dahon ang, ay yung ugat ang anuhin mo.
Ay!
Kasi pag once na yung ugat ang anuhin mo, oh, may bahay pa dyan, oh. Mga kapatid, baka may gustong bumili.
Ay ba? Alam mo, may may-ari yata. Tingnan mo mga poste.
Di ba dito yung ano, dito yung tinati-, tinayo nila yung lalagyan ng ano?
Buhay na yung ganyan ko, yung snake plant ko, yung dilaw lang talaga yung wala.
Kung saan-saan na kami naka... Ay, ang daming ano, oh, pangdatong, oh. Uy, wala tayong daanan.
Ano dadaan?
Ay, ito yung sinasabi ni Bert na ano, oh.
C R?
Na C R. Sabi niya, diyan kayo mag-C R pag wala kayong C R. O, tignan mo ito, pinatayo nila, oh. Ito pala yung sinasabi ni Bert. Baka may tanim pa dito.
O ayan, o sili, oh.
Ano, may may-ari yan.
Ay, wala nang daanan. Bangin na yan, oh.
Saan tayo dadaan?
Teka lang. Tignan mo, ano yun? Ano yung mga paninda? Bangin na yan, mga kapatid, oh. Bangin.
Mapagulong tayo.
Hindi, tignan lang natin. <laughs> Tignan, tignan lang na. Tignan mo, may bahay dyan sa bangin, oh. Mga kapatid, tignan nyo. Ayan, oh, may daanan, oh. Oh, ito, ay, meron na tayo niyan. Meron na, nagkaka,
Maganda sana yan, kaso ano, ayoko
nagkakalat yan. Uy, nandito kami sa bangin. Ayan, oh. Oh. Yung may mga gustong bumili pa, mga kapatid, baka mura lang dito. Ay, kapa! <laughs> Oh, bangin talaga siya. Oh, tingnan nyo.
pababa.
Pababa. Yan, namasyal lang kami. Ay, bari, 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 bari. Tabi-tabi, mamasyal lang po kami. Maganda pa lang mag-ano dito kapag may sapa dyan sana.
Tuyo man.
Tuyo naman. La. Kumuha ka ng pang-ano, pang-ano sa mga aso.
Malo?
Ayan, napunta na kami dito. Dito kami unang tinuro noon na bumili. Paano ako bibili ng, ng ano dito, mga kapatid? Pito ang ano ko. Pito ang apo ko. Mamaya nawawala na yung isa. O silang lahat, nawawala na sila. Nandyan na pala sila sa ilalim ng sapa.
Mama ni ito, mama ni oh.
Ano yan?
Di ba magkakaano sa ilalim yan?
Ano yan?
Ano kamuting kahoy? Garbis na tayo. Mama, wala tayong labasan, mama ni.
Ayan. Meron. Ayan na tayo. Oh, yung bahay ng ano. Ayan mga kapatid, oh. Alam nyo yung mga, alam nyo yung mga gustong bumili ng lupa na ano, pagbahayan na maganda, may mga ano, maganda yung, yung kahit ganito bibilhin nila kasi.
Walang tuyo. Ay, walang tuyo. Walang tubig. O yan, maganda.
Kasi, ano ba yan? Ang haba naman. O yan.
<laughs> Durog. Wala, malambot lang yan. Kung may tubig siguro no dito.
Oo, kung may tubig ito.
Tuyo kasi.
Kung may tubig ito mga kapatid, ano maganda. Kaya lang natutuyot siya eh. Ito yung ano, oh, bagong, nung bumili kami ng ano, ng lupa, wala pa ito. Ano, factory daw ng ano yan, ng aircon.
Wow.
Oh. O di ba ito yung inikutan nating bahay noon?
Oh. Ay, yung may ano.
Oo. Oh, may kambing.
Hey, may, may, may tao dyan.
Oh, meron din ano, oh, butas.
Balon. Balon ba yan?
Hindi, <laughs> baka Poso Negro.
<laughs>
Ayan, may kambing mga kapatid.
Ay, kambing pala yung isa. Kala ko aso.
Dito, dito kami umikot nung bumibili pa lang kami ng lupa. Ay, ito, wala pa yan.
Dito tayo naman.
Wala pa yan ito.
Ano na yan, meron na.
Oh, wala pa yan dati. Ito lang, itong bahay na ito noon, tinanong ko kung ibinebenta. Yan na lang sana ang bilhin ko. Hindi daw ibinebenta.
Ay, yung tatlong kambing.
Oh, may mga kambing. Ayan, oh. Ito yung bahay ni anak ni Bert.
Uy, may ginagawa din.
Oh, tingnan mo. Yan, oh, yan yung inaano nila sa akin dati ulit. Yung may-ari ng lupa.
Ano nila?
Ayan, kunin mo. Ibabad natin.
Wala bang ano yan? Nasaan ba yung katawan niya?
Kaya nga. Yun, oh.
Ayun.
Eh, wala naman tayong lupa. Ay, wala naman tayong itak. Uy, ang ganda nun, oh. Kanino kaya yan? Kanino kaya yan? Yung bahay na yan, oh.
Mama, may ugat na yata ito eh. Ito yun, di ba?
Oo.
Pero maganda tong yung katawan, di ba? Yung pauugatin.
Mm-mm.
Meron na siyang nakatubo. Ang, ang ano na. Ito na lang yung sa dulo. Ay, ang, ang laki na ng ugat nila, oh. Umuugat pala yan siya dyan.
Oo, mag-uugat yan. Kunin mo nga. Ay, huwag na yan. Kunin ko itong isa. Ay, ano ba yan? Ang hirap naman bakliin.
Ito na lang, oh. Mama, ito, oh, maganda. Ay, di. Ay, oh.
Hawakan mo. <laughs> Mga kapatid. Ayan, magnanakaw. Magna, <laughs> magnanakaw kami ng halaman.
Maganda sana ito lang. Tapos magaganyan-ganyan siya, mama ni, oh.
Mm-mm.
Kasi hindi ko makakuha eh. May ganyan din si, may ganyan din dati si, wala, sobrang tigas, oh.
Ayan, oh, kunin mo yan, oh. Kunin mo ito, oh.
Baby?
Oo.
Ay, po, wala rin, naputol.
Ala, kunin mo.
Naputol!
Hindi, maaano yan. Ay, pasensya na kayo, may magnanakaw ng halaman.
Nasaan tayo lalabas? May bakod.
Saan? Ayan, oh.
Ayun, oh, doon, doon, doon. Bumalik sa dulo.
Ayan, oh, Poso Negro nila. Ay, may bahay na doon, oh. Ang galing naman. Tingnan nyo. Mura lang. Sana may ma- makuha ko dito.
Maganda yung ganito eh. Kasi ganito yung nakita ko sa ano, di ba? Yung pinita niya.
Oo.
Ang ganda.
Dito kila Bert. Ito anak kay, kay anak ni Bert itong may-ari dito. Ito oh. Uy, ang daming ano oh.
Ah.
Kumuha. <laughs>
Gagawin ko mama eh. Doon na lang hingi na kay Ate King magaganda.
Paghalamanan. Ayan oh, may gumagawa nga dito. Ay! Kiki mo, ano ba yun?
<laughs> Inurong ko lang yun.
<laughs>
Inurong ko lang to, oh.
Kunin ko yung ito, wala na akong ano. Wala na akong, lahat na lang pinulot ko. Ayan, ang ganda oh.
Ayun, ang daming bamboo, oh.
Ang ganda, ka, ang ganda mga kapatid. Puntahan nga natin yung gilid. Yan oh.
Saan naman niya?
Yan, puntahan natin yan.
Ayun, may bahay, oh. Ayun, may bahay.
Di, baka dito bahay ni Manong.
Oh, si Kuya, oh.
Saan?
Ayun.
Saan si Manong?
Oh.
Saan si Manong?
<laughs> Ito si Manong.
<laughs>
Ikot kayo sa bundok.
Opo.
Dito kami umikot oh.
Sa inyo yan, Kuya?
Kanino yan, kuya?
Ay, hindi, yung kay ano, yung kay Lamilton.
Sa dulo na, ah.
Ang ganda, ang ganda yung pinag-anuhan niya.
May bahay na dun, oh. Ay, ito.
Kado yan eh.
Sayang naman, bumubunga ba yan?
Hmm. Eh, ano nga, pinutol ko.
Ayan, kung may pera pa, may pera pa ako. Itong
Lima piraso niyan, halos hindi kaya ng isang tao pasanin eh. Pwede thirty kung silang magputol. Pero yung fifty, deliver yun.
ay.
Hmm. Hindi, hindi.
Gusto ko, gusto ko sanang pabakuran yon.
Hmm, pwede.
Pansamantagal.
Tatagal din naman yan kung taon lang.
Oo. Ganyan naman sa probinsya, eh, di ba? Ganyan naman ang ano nila. Oy, ingat ka dyan. Buntis kung <laughs> buntis ka. Ay, kabayong puwit.
Wala na ba? Ano ba yan? Ubus na eh. Ubus na ng langgam.
Ubus na. Inubos na ng langgam, oh. <laughs> Bari-bari, bago lang po kami. Mamamasyal lang po. O, tignan mo yung ano, oh.
Oh.
May mga ano ng tubig dito, oh. Oh, may bahay pa dito, oh. May semento. Oh, may semento pa dyan, oh. May binebenta sa akin yan, oh, yung may-ari ng bahay.
Takot naman dyan.
Eh, pag marami ng tao dito, akala mo ba? Kagaya sa Langhaya, sabi ko nga sa'yo, sa Langhaya noon.
Ano ang laki?
Uy, guys, maraming tao dyan, oh. May mga ano, oh. May mga bahay dito, guys. Nandito na kami sa dulong-dulo. Kaya lang maputik. Siyempre, tabi ng balon.
Ayan na yung tubig.
Ayun, ang lak, ang, ang ano pala ng tubig, oh. Oh.
Lalim.
Long, ang lalim. Baka may sirena.
Lalim yata. Ay, may isda oh.
Saan?
Ayan oh, mga fish. Ayan oh.
Ay, oo. Ayan, pwede maglaba dito, mga kapatid. Baka, baka may ano, <laughs> syokoy. Baka naman may syokoy dito. <laughs>
Yan.
Oh, ayan, oh, doon sa banda na.
Ay, ito oh, may tubig.
Doon kami, doon sa banda ron, oh, mga kapatid.
Ay, malapit lang din oh. Kaysa naman bibili ka ng ano.
Oo. Uy, guys.
Panligo, no.
Mm-mm.
Ay, nakakatakot din dito.
Paggabi, wag ka nang lumabas. Baka may syokoy nga.
Ay, yung isda, ayun, yun, yun, medyo malaki. Medyo malaki. Sana.
Wala lang kumakain ng ano yan. Oh, may exhaust, exit, exit yung tubig, oh. Yan, oh. Ay, libre tubig na dito. Pag may pera ako, sige.
Dito mabani oh.
Hindi naman nawawala yung lupa eh. Basta,
<laughs>
basta pagka ano, bakuran mo lang. Tapos sabihin mo, no trespassing. Ay! Madulas nga. Uwi na kami. Baka pinamigay na yung paninda namin. Ayan guys, oh. Di ba kinakain nila yan?
Sa ibang bansa, kinakain nila yung berries.
Oo nga.
Berries daw yan.
Oo, berries sabi nila. Gamot daw yan eh.
Eh, sabi mo,
Ang dami palang bahay dyan, oh, mga kapatid, oh. Ano na yan? Tatawid ka ng sapa. Ayan, oh. Hmm, nakakatakot naman yan. Kung, kung daanan ng tubig yan, wala na.
ito, matibay-tibay kasi ano, pero kung pinatag mo, wala.
Oo. Ito talaga yung ino-offer sa akin noon. Kasi malapit yung balon doon o sa baba.
May kuryente yata yan mamaya.
Ayan, oh. Oo, kuryente ito, oh. O yung wire.
Daming hinog sa taas ng Chesa.
Chesa?
Ayun, sa taas ang dami.
Oo nga.
Patik, di ba nakatingin yata sa hanggang
Masarap kaya yun? Ano yun eh? Vitamin E yun eh. O may manok sila. O yung ganyan ang gusto ko doon. Sana kahit, kahit dalawa. Saan ba yung bahay ni Manong dito? O ito, di ba?
Galing ng bunga sa baba.
Uwi na kami. Maraming ano dito eh. Saka yung lupa dito pag umulan, malagkit. Mm, puro saging oh. Mahal na dito. Dito sa, dito sa patag mahal na. Sa susunod magdala tayo ng itak para sadyain natin yung ka, ano to?
Mama, nito palok.
Sampalok. Yan, kuha ka. Ayan. Yung manugang ko mahilig din magnakaw.
Wala na, bulok na yata.
Bulok na ba? Hindi. Mada, ano yan?
Ano na siya, oh?
Hinog na yan. Ay, masarap yan!
Oh.
Masarap yan. Akin na kainin ko. Sige, kunin mo pa yung isa.
Baka barilin ako dito, ah. Dali, kunin natin lahat. Wala natitira.
Maasim nga lang yan.
Siya na.
Eh, paano hindi hinog yung nakuha mo, day? Inabakli na yan, oh.
Oo nga. Eh, wala na eh.
Ayan, mamaya kainin natin.
Wala na tira na.
Ayan, meron pa. Lagay mo dito sa bulsa ko.
Patikimin na. Patikimin natin yung mga kamote. <laughs> Ayaw buksan.
Dito nga, ilagay mo nga.
Ay, sa taas. Ang dami. Ay, kaso parang namamatay na sila.
Eh, matanda na yung kahoy eh.
Silip tayo.
Trespassing ka. <laughs> Ganito yung binebenta nila sa akin, oh, kaano.
Silip lang naman.
twenty daw ang isa. Silip.
Natuyo na?
Hindi, buhay pa. Ay, ano, green pa siya. Ayan, oh, may, mang, may ano.
Ay, kamyas.
Oy, Manong!
Kamyas. <laughs>
<laughs>
Silip lang.
Manong, magpamerienda ka na.
Ayun oh, dami oh.
Diyan, nag-ikot-ikot, magnanakaw ng ano, halaman.
Ayan, ang daming kamyas. Oh, ulam natin mamaya.
Asaan?
Yan. Kaya pa yung sa palok, pa yung kamyas.
Pahinga yung punong ka, ka ay.
Ayun oh, ang dami oh.
Ay, nako, hindi yan ina.
Ay, mama, yung daming talbos.
Ano yung mga alaga mo, Manong, na manok?
Ano, pangsabong?
Ay, pangsabong?
Wala pang ano.
O lang pang ano?
Katay.
Hindi yung ano, yung native.
Wala.
Saan ang bahay mo ito?
Yun, lupa.
Ano yung bumili ng ano,
Sa baba?
Ito sa anak ko.
takot ako magkita.
Saan ito?
Hmm.
Sa baba. May binebenta ka ba dyan?
Sa lupa.
Oo.
Ito.
Magkano?
Ito. Ano, fifty square meter lang ito.
Magka ay! May umano, magkano?
sixty.
Mahal naman.
Yeah.
fifty, sixty.
Yun nga, si ano, one fifty ang one hundred square meter.
Hindi nakakatakot magbaba.
Ito, sa kanya. Poste na yan.
Ay, ito pa.
Hmm.
Di ba nakakatakot mo, kuya?
Hindi naman, nandyan. Diyan naman ito.
Kumuha ka na ng kamyas. Kamyas naman ni Manong yan eh.
Hmm.
Kuya, kuya? Pwede makahingi?
Oo. Oo.
Hanggang doon sa baba.
Dami naman tanim ni kuya.
Hindi nga dyan. Ito lang.
Ito lang daw, kuya. At mama ni, oh.
Ito, oh.
Ito daw.
Ang maliit lang.
Mag-a-adjust daw siya.
Maliit lang. Yung poste na yan. Oh.
Ito?
Oo. Oh, ayun.
Oo, diretso doon sa kanto ng bahay na yan.
Ayan oh!
Ayan, may tinatago ka pala dyan eh.
Anuhan mo lang ito. Alin ba? Maliit lang o malaki?
Maliit lang.
Ah, kaya baka sobra naman ang laki, kaunti ang kinuha.
Ay.
Di ba nagbuburo ka ng ganyan, mama ni?
Oo.
Tapos nagdo-dry? So, ang tama.
Mm-mm.
Tukitin mo na.
Wag. Maduduro.
Ano na yan? Available yan. Ayun sa...
Ala, may unggoy mga kapatid. Ayan oh, manugang ko. Asawa ni Kamagong.
Ah, manugang mo yan? Manugang mo yan?
Oo.
Ah, sanay pala ito sa umakyat sa
<laughs> Hindi na ako makababa.
<laughs>
kahoy.
Ay, naku, nung bata ko, kuya, kung saan ako nakakarating.
Ay, gano'n.
Bakit ba ako ng puno ng duhat?
Ako rin, kaya kong akyatin yung ano namin, yung sampalok namin sa tabi ng bahay.
Hmm.
Marami pa ba?
Ayun sa taas, oh, malalaki. Isang nga naka-akyat.
Kanino ba yan?
Yan, oh.
Mayroon pa.
Pero, ako ang nag-ano. Ako, sakop ko dati yan, bininta na ng mayari.
Oh.
Caretaker ako dati dito.
Ala, may unggoy.
Piliin mo na yung
Mahaba ang buhok.
ano eh.
Bicol to.
Bicol.
Mm-mm.
Ah, dito na lumaki.
Oo. Wala bang manakaw na mga halaman nyo dyan?
Dito na. Ay, wala.
Nag, habang naglalakad kami, nag, <laughs> nagbubunot kami dyan. Eh, wala naman tao eh.
Hmm. Okay yan.
Ayan, may... Oh, sabi mo, ano, mas mahal naman yung sayo kaysa kay Bert.
Sabi, Kano doon?
one hundred lang doon eh.
one hundred.
Ang ano?
Di kasi ito, mayroon ng may-ari nito.
Oh.
Ang bili niya, sixty.
Oh.
Pinapasolian na lang.
Ay, pinapasulian lang.
Ayun siya sanga, oh, dami.
Ay, huwag na. Tama na yan.
Taas eh.
Pinapasolian na lang kasi senior na.
Ay, senyor na.
Oo, mas senior pa sa akin, medyo pilay-pilay na.
Mm-mm. Ay, dito. Sino to?
Ayan, nabili na yan yung pabrika na yan.
Ay, nabili na nito. Baka gawin naman pabrika ito kasi di, gawin pabrika, di ang ingay-ingay.
Hindi, ano lang daw, garahe yan.
Ay.
Hindi na lang.
Saan ang daan mo kung halimbawa ito? Diyan sa tabi ng ano?
O yung kanto, kanto ng bahay na yan.
Ito ba sikip na yung ano?
Tapos, tapos,
Tapos, pag ganun, tapos ganun.
doon, na kung saan-saan kami nakarating yun, ibe- ibebenta rin niya mga yan?
Hmm.
Pag umuulan dito, manong saan daan ang ano?
Na.
Saan daan yung tubig?
Ayan, yan.
Hindi ito yung galing diyan.
Dito na.
Daos-dos lang.
Hmm.
Pababa.
Ay, nako, nakikimarites kami.
Ay, may dragon fruit siya, oh. Ayan, oh, dragon fruit yan, eh.
Nakikimarites kami mga kapatid. Ayan. Ay, may dragon. Ay, sige, may, may hihingian tayo ng dragon.
Oh my God.
Ay, malalim yung tubig niya.
Ay, hindi pa yung luto.
Ayan, oh, mga kapatid.
Ay, ang lalim.
Ang lalim ng tubig niya.
Ay, magaganon sila.
Oo.
May puling.
Ayan pala yung ano, oh, daan. Ay, ay, ay. Ayan pala yung puno ng mangga, oh, mga kapatid. Ayan, oh, may dragon fruits dyan.
Yan, dragon fruit yan.
Ay, may bahay pa pala dito. Ayan, oh. Mamasyal lang.
Niluluto nila o kahoy.
Ayan, oh.
Tipik nga yun.
Masarap nga yan.
Pagawa yata dyan.
Kanino ito, Manong?
Sa akin.
Ay, sa kanya rin.
Ano yan, tulungan ng
O, may, entra- may entrance pa siya dun, oh. Ay, mga kapatid, nangangapit bahay kami dito sa mga kapitbahay. Ay, nabi. <laughs> Oh. <laughs>
mga amoy lang yan.
Mga kapatid, ayan, oh. Ang gaganda. Namiss ko talaga yung ano. Mga kapatid, akala nyo nasa Maynila kami. Hindi ah. Nandito kami sa bundok.
Ay, nagla-live ka.
Lutuan nila, oh. Oh, hindi ba? Meron din kami sa Cagayan niyan. Ah.
Cagayan, Ilocano ka?
One. Oh, di ba ganyan yung nilulutuan ko dun sa inang ko. Meron din akong ganyan doon sa tindahan. Ha?
Hindi, at saka malamok.
Oo.
Maghapon yan.
Yun. O, tignan nyo, ganito ang buhay namin sa sa Cagayan, mga kapatid. Oh, di ba? Oh, may mga aso sila, may pa, may pusa din. Ayan, oh. Suki ko yan si Manong eh.
Ah.
Yan, si ano, senyor. Sige na Manong ta, wala kaming bantay. Baka pinamigay na ng mga apo ko yung ano.
Dito, dito, dito. Dito daan.
Pa, ano ba yung daan dyan? Sige lang. Tapos manghingi din ako ng ano, ng saging, yung itatanim ko doon.
Saging nada. Yan, yan, yan. Yan.
Ayan. Mga kapatid, namasyal lang kami. Namiss, namiss lang namin ng tumira sa, ano ba? Sa, sa bundok. Uwi na kami mga kapatid, nandito na kami sa patag. O baka gusto mo magnakaw dyan. <laughs>
Ayoko, madaming mata.
Kaya talaga para hindi na kami mang, mang bumili ng ano, ng halaman. Nagnanakaw na lang kami. Ayan oh, madami kaming na, doon kami umikot oh. Tapos yung mga nada...
Para kaming kamyas.
<laughs> Sa susunod, magdala kami ng itak para magputol na lang. Ay, oh my God.
Sa kanya nag-flower na.
Oo nga. O, yung lili nila, oh.
Sa kanya may pa. Ano bang ano dati?
Eh, kailangan naaarawan yun, tapos dilig, dilig ng dilig.
Hindi naman talong ni mama niya.
Saan?
Yun sa loob.
Ay, oo. Ayan, uwi na kami. Sana hindi pinamigay yung mga paninda namin. Oh, may ano pa dun, oh. Hazel. Puti.
Naku, ala ang ano natin. Daming mata.
Oo nga. Ano sila, oh. Dito lang kami. Hello! What are you doing here?
Naliligo anak ko ano. Mamaya na yan. Sabi niya nga lamig na yung tubig eh.
Hindi magpainit. Oh, nandito na kami.
Parang umakyat kayo sa ano, mataas ah.
Ay, galing kami sa ba- ano. Ay, ang dami namin napuntahan.